Eh!
Bago kasi kalakad-lakad eh.
Buntot ng buntot eh.
Dudulas din na naman siya. Taray mo na.
Ang matindi yung kulay pula po ang suot mong suot ngayon po. Eh, pang balot, pang lakad pala yan ah.
No? Panlak panlakad yun.
Pang lakad pala yan.
Para hindi makita baga sa video.
Pangmalak, pangmalakasan ko.
Sige. Malakasan.
Pumalakasan yan eh. Para hindi makita.
Pang, pang Manila yan eh.
Oo, pag Manila, Manila. Kung makapunta Manila, masuot nyo.
Namiss ko na yung kulay pula mo na yun po eh.
Ganda pala na yan.
Akala mo yung pajama may pretty girl.
Ayun na.
Oo. Ganda yan eh. Na lantsak-lantsak ko video.
Saan na yung pang shirt na yan? Upa?
Upa.
Pinaplantsa niya pa nga dad. <laughs>
Yan dito lumag nga ba oh.
May, may puno-puno ng ano, ng nyog.
Oo, puno ng nyug lang yun. Pag puno lang tayo ng nyug, bawal sa puno ng saging eh.
<laughs>
Pala mga Harabas, good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat? Sa episode na to guys, magano tayo, panda ulit ng pukatot dahil lumabo na naman. Ito, ito yung sanhi ng ano, tubig. Kasama natin si Dalaman at ang kanyang good boy na si Melo,
Sit!
Hi, hi. Hello, hello.
si Mister Bags,
Yun! Good morning mga Harabas.
The lover boy.
Papa P, Daddy
Yun.
Pandaw tayo.
D.
Morning.
Kita ang saba ah.
Sinibi raw, sinibi.
Si ano? Si Nibi, tumakbo.
Nagtampo.
<laughs> Yan, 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 wala, wala.
Kita ko.
Sabi niya, kasama rin ako dito. Oh.
Wala yan, takot sa tubig yan. Oh, dali nga nibi, oh. Oh, yan challenge kita, nibi.
Nibi! Hey!
Kung talagang pili ka sa amin, oh.
Hey, tama ka. Tara na. Ah, takot tubig
Bibi.
Dali, oh, dali.
eh.
Oh, dali, nibi. Oh. Sa tubig, nibi, oh. Wala yan, ayaw yan.
Ayaw maglapit.
Mag-aalis yan. Ah!
Ha?
Ayaw mo lapit.
Sino?
Takot sa tubig yan.
Takot tubig yan. Nililigo na. Pailog yan.
Gating ka na yun po.
Hagis mo pong.
Kalapit sa akin eh.
Takot sa tubig yan. Ay, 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 ay.
Galapit oh, galapit. Galapit oh.
Hey!
Baka, baka mainggit.
Hey! Hey!
Bibi.
Nibi!
Labo mo kay Nibi.
Dali ka sa tubig!
Galapit ah. Galapit.
Yan.
Dali, dali.
Ang ko, tabi niya ako.
Di, magababa siya pong.
Nagaba eh.
Baba.
Ayan.
Oh, dali, dali.
Ah!
Eh, Nibi, dali!
Hey!
Swimming ka sa tubig.
Mga basahin ka.
<laughs> Mulamig.
Ah.
Bak, sige, sige mga bag, baka may isda dyan, bak, sige.
Uy! Nibe, dali!
Ah. Ang dali, Nibi.
Dali! Oh, takot sa tubig.
Grabe na hipon yung pangutan ko.
Uh.
Tingnan natin magbuhos.
Ayaw, sabi ko na ayaw sa tubig yan eh.
Uy! Uy, gusto pa ni Minoy!
Kita laman, kita laman.
Ha!
Uy!
Uy!
Gapamuti! Abo, yari na naman.
Gapanilaw.
Sigang mo, Pong. Sarap pa kayo, Pong. Sigang.
Sigang, natin.
Si Pong!
Uy!
Pwede na sigang.
Sarap ganda sa baw na to, Pong.
Sigang, no?
Uy, sigang.
Uy!
Uy!
Uy! Uh!
Dami, makarabas!
Dami oh, aroy. Uy, malalim, dami.
Abo.
Oo, oh, kami. May gurami pa.
Marami, oh.
Wala ulang.
Wala, pre.
Oh.
Dami.
Ayaw na ulang, oh.
Hindi mo abot ilalim. Ayaw, ayaw talaga.
Ayaw, ayaw.
<laughs>
Ayaw talaga.
Ah! Uy! Dali!
May babae.
Dali, dali!
Oh, puro babae oh.
Nibe! Come here, Nibe!
Bayi, bayi.
Uy!
Puro babae.
Dali!
Uy, bayi, boy, bayi, boy.
Practice sa tubig!
Uy, hindi oh.
Dali, yan,
Boy, bayi, boy.
Abo oh.
kaya-kaya mo yan. Dali! Ayan, oh, oh marunong na, oh.
Bumaba na.
Nag-training-training na rin, oh.
Baby!
Sama kita kay pag marunong ka sa tubig.
Uy, paluboy.
Wala na rito. Yan.
Samsamin natin. Tapos linisan ko na lang rin.
Oo. Oo, tanggalin mo yung ano, tuyo para malinisan.
Huli pa yan. Tagalin mo natin dito, man.
Giisip sabay gina ano niya. <laughs>
Init no.
May banlaw ah.
Ayos, ayos, ayos. No, nakapapapit lang si Bugli kung tinamaan ng tubig eh.
Di makaarangkada si Boy Pandaw dito eh.
Bakit?
Kay Go nadali eh.
Bantay eh.
<laughs> Kay Go.
Dali siya, dali siya dito ni, ano, ni Boy Igat.
Post mo na eh.
<laughs>
Dali siya ay.
Dali ay.
Bantay si Boy Igat.
<laughs> Alas kwatro pa lang doon na yon.
Dabo. Ay, nadali na eh.
Labo din na.
Yun, oh, namumuti oh.
Dami.
Ano rin, isang kainan?
Mm. Lambot na talaga to.
Tara to.
Oh, may isda pa.
Kanto.
Grabe. Ha? Kaysa ni ano po?
Tara to.
Pumunta ka kasi dito, Nibe, para hindi ka nag-iyak, oh.
Ayan, good one.
Ano na? Hindi ka tututo yan. Hindi, hindi ka tuloy nakaligo ngayon.
Mas baka dyan ba? Para matanggal yung mga
Hindi, nakabuka yan.
Saan ka na yan? Para labas yung mga dahon.
Para makalabas yung mga ano, kayagot.
Bakit hindi sila ko?
Yung buhos na natin, napilihan na lang sa lambat.
Saan kaya?
Yan.
Pilihan natin sa lambat rin.
Mm.
Saan ba na lang? Hmm.
Oh, kuhain mo. Isa-isa.
Hmm.
Sit, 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 sit. Sit.
Tulak ko kaya.
Dali, dali.
<laughs>
Ayaw talaga.
Ayaw talaga.
Dali, dali, dali.
Hindi magpahuli.
Takot sa tubig eh.
Abo, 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 madugo ka.
Eh, tulak mo dad, tulak mo dad.
Ara, ara, ara. Ah, wala na.
<laughs> Yo, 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 yo. Galit siya ay.
Tingin.
Ayaw
Galit siya.
Tingin.
pang maligo eh. Si Melo nga naliligo.
Takot, takot, takot.
Ibig sabihin malaki ka.
<laughs>
Ay, ayaw pang maligo ay.
Takot sa tubig.
Iba tingin niya ay.
Magkuha ka lang ng tubig sa amin, nayari ka.
<laughs>
Bantang kita daw.
Magpandar ka lang ng makinayat ka sa akin. Try rin kong paa mo na yan. Yari kang paa mo na yan.
Sit, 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 sit. Pili tayo ng sit, sit.
Yung mga karabas, itong maliliit, pakawalan na lang natin.
Yun, eh.
Kaya so.
Bait naman rin mo.
Mm.
Bait.
Ulit na rin mo na.
Laki to oh.
Yung maganda.
Jumbo oh.
Oo.
Eh, laki.
Jumbo.
Oo, oo, oo. Ngayon lang nagababae malalaki eh.
Oh, ito pa oh.
Abo, oh.
Hindi oh.
Ang dami, ang laki.
Iya, lalaki.
Hmm?
Laki eh.
Ano, jumbo talaga.
Kaya po, paday ako abang sa ilong lang po. Oh.
Oh, butas yan.
<laughs>
Butas yung ilong mo na yan.
Ito gando kalit lang, pawalan daw sabi ni Rino.
Oo, mga maliliit. Ano mo na, sayang.
Kigun lang yan, kigun.
Diretso sa kanila to, ano?
Sit, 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 sit. Upo lang.
Dami rin
Diretso kayo doon.
Upo lang, upo lang, sit.
pala mo.
Dami?
Dami rin.
Ayun ako naman si Melo.
Dami eh.
Oh, lalaki. Oh, may isda pa oh.
Hmm.
Yung pakain.
Oh, titi! Upo, hyper, hyper! Oh!
Ang tapang no?
<laughs> Uy, <laughs> malapit na. Nalaman niya na.
Malaking pisan to oh.
Nag-gym siguro yan.
Pini, pinili nyo nga dahil rin dahon oh. <laughs>
Ha? Si Bags ang ano dyan, kaya may trabaho di si Bags. <laughs>
Ang tapang talaga ng isa na to.
Iba na, iba siya na ako sa gagambay, panalo ka dyan.
Hmm?
Iba ang liksi niya.
Bu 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 bu.
Hmm? Ito mo yun oh, ito.
Hindi man gapang sipit yun bag.
Yung limasag, wala yun.
Hindi. Uy, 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 uy. Hindi natin.
Yan po, maliit-liit lang oh. Ilong oh, taling.
Uy!
Yan sa taling yun.
Tang dugo yan.
<laughs>
Maduguin pa naman eh.
Ano? Wala.
Dami.
Dami ba? Alam mo, wala ah.
Hindi nga talaga magalaw.
Laki pa na sa loob.
Hmm.
Uy, huwag mong kagatin niya, Melo. Madali ka niyan.
Oh, dulo oh. Wala natin, sayang.
Iyak ka dyan.
Ano yan, kalaki.
Oh, hello. Oh, hello.
Naigat ngayon oh.
Hindi.
Pa.
Gaba, gaba kasi.
Hindi pa nag...
Ba, maano siya?
Mm-mm.
Nanad.
Wala natin itong karami na tayo sa laman tayo.
<laughs> Takot ko si Milo eh.
Ano dito? Sayang. Nakain niya man.
Hindi, hindi niya mahuli yan. Wala ka dyan.
Dami.
Oo naman sinigilid.
Maybe. Ano?
Yung likod.
Galit sa kanila dito.
Tumatingin na ano.
<laughs> Tumang tingin niya eh.
Tumatingin yan. Ang kapanuntok yan ah.
Abo, ito kitang kuhawa gitu. Oh, isa na lang galamay.
Oh. Luno.
Oh, wala na yan.
Luno kasi.
Pero nabubuhay pa to, no?
Wala na po yan.
Baka mag ano yan?
Wala eh.
Hindi, luno eh.
Nagatubo din yan.
Buhay pa yan.
Magtubo ulit ng mga paa.
Hindi ah, oh. Aro, wala eh.
Wala eh.
Ah, kinagat ni ano, kinagat ni
Tigyan naman.
Sakto ay.
Milo.
Wala eh.
Wala eh.
Labas ang taba niya eh.
Kaligtas na sana eh.
Ligtas na ay.
Sabi niya, grabe naman.
Dadidi yun ah.
Libre kita doon sa mga tropa ko. <laughs>
Sabi niya, Emily, yari ka sa akin mamaya pagkuha mo ng tubig doon.
<laughs> Yari ang binti mo.
Pinaliguan mo ako, ha?
Ihagis mo dun sa ano po.
Sama ng tingin niya yun ah.
Kay Aro, lagay mo dyan. Eh, ito isa lang ang ma- oh, wala siya, hina siya, isa lang ang sipit niya. Iisigang daw ni Papa Pito.
Uy, tigang natin.
Sarap yan, alam mo.
Sarap ng sabaw na yan.
Ginasigang man talaga yan.
Yun oh, ilang gram yun. Ah, gram mo.
Grabe.
May pang maliit oh.
Wala lang, laki lang.
Maliit. Oh, laki pa
Maliit.
Ano pre?
oh.
Pre, nasama pre.
Pagmilo ah.
Maliliit pero bayo eh.
Ligtas na kayo maliit.
Ay, gaya pa na na to kaya ano. Oh, tubo na.
Ito nga oh.
Tubo na ang kanyang tiki.
Hindi kayo nila.
Bigay mo kay Milo.
Palabasin mo. Ino, nagilid dami.
Pinaligtas na nga, yung kagat pa ng abnormal na Milo na to.
Oh, oh, nagilid pa ino. Malaki pa. Masok pa kayo sa loob.
<laughs> Wala, mabait.
Gigil sana. Dami.
Ano?
Dami pa. Hindi na yun. Hindi makakita yan. Wala. Maliit na.
Okay na.
Maliit na.
Pagod na yun.
Dami rin.
Ang dami nga oh.
Parang ito, ante.
Ito pa nga pagod na po.
Liksi-liksi pa ng isa na yan. Oo. Oo, no.
Ito pa, tayo pa.
Boksingero ka mo siguro yan.
Liksi-liksi.
Ditik.
Mm. Pagkaganyan yan eh.
Maya pa, maya, maya pa natin. May maiwasan yung ano.
Inipin.
Kinuha niya, kala niya, kala niya, hinagi sa kanya.
Oh, oh, Raymond. Catch Raymond.
Nylon pa yan tayo niya, kitang-kita oh.
Imig.
Tibay.
Nylon.
Mahusay si pare na nito.
Uh.
Ano kita sa doon eh. Nalagot ka dibe. Dami ka na kalaban.
Na, dami.
Dami na.
Sampu pa lang, sampu pa lang.
Labasin natin ang dahon.
Pasok kayo sa bukot niya, no?
Pasok ulit dito sa ano eh.
Rique.
<laughs>
Kay Rique niya sunod eh, no?
Ricky.
Ano, Sal?
Sa bungad.
Oo.
Yung sa bungad eh.
Wala gitu si Toto riniging tapon ang mga dahon dito. Pasok lahat sa bukatot ko ay. Wala eh.
Hindi man lang binabi ay.
Wala, wala gitu eh. Hindi gitu lagi sa taas eh.
Tama huli eh. Kasi ng kadahon.
Ano ko?
Banat.
Ano ba? Tapos na dito.
Ah, ganyan yan. Hindi na ano na.
Grade three ka pa lang mon, kaya bukatot ka na yun, oh.
Para,
Hmm.
Hmm.
para magpasok siya na.
Ilang years ka na mo nag-aano mo ng batot man? Tagal na. Nasa twenty years na rin yun.
Grade three pa lang yan.
Matindi dati sa loob ng palaisdaan ka pang ganyan yan eh. <laughs>
Pasuba. Pero wala man. Panghipon lang yan. Hipon alimango.
Tiba nga, ang
Mga
Mga ano, ano,
una.
isang lubog, no?
mga isang lubog.
Hmm.
Tiba ay.
Hipon alimango.
Bangos, konti lang.
Sugpo.
Bangos. Bangos wala.
Sa kimpot lalim ako.
Ayaw.
<laughs>
<laughs>
Ayaw ang bangos.
Kimpot.
Sugpo.
Ito. Gilid.
Alaala na iniwan mo.
Wala.
<laughs>
Okay, Pong.
Anong ligaya ko?
Pong, natabingi, Pong.
Wait, tagal.
Okay.
Ayun na, nakakamiss din ng igat eh, no?
Hmm.
Oo.
Mga tayo may igat. Gabi. Bago na. Kami aha.
Ala pa to, ala pa.
Ah, sabi niya rin, bigyan lang kitang igat mamaya kung gusto mo ah.
Ah, testing muna tayo. Testing muna mag, ano, patukba. Kung may magagat.
At testing at uh,
Testing.
Ang mga kasili kasi, mga karabas doon sa taas.
hmm.
Hindi masyadong kababa. Dito.
Hindi rin mamandaw dati. <laughs>
Sabi niya, nalaman niya na raw eh, ang pinakapinuno ng mga boy pandaw, si Buknyor pala.
Ano?
<laughs> May samahan din pala.
<laughs>
Sabi ni Pungloy.
Chapter by chapter daw yun. May chapter daw dito.
Oo. Mga lakad, mga, mga kapangilaw ng alas kwatro ng madaling araw.
Yari ka mo.
Oh.
<laughs> Pag uwi, balde-balde ang huli.
Kala mo dako mo, talangka pala.
Talangka pala. Inilawan talangka. Alas kwatro ng madaling araw.
Hindi, paano ang takbo ni po? Ganun-ganun mo. <laughs>
Eh?
Kilagon may chapter din eh.
Ha?
May chapter din Kilagon.
Ano palang
Iba rin yun?
Umaga, gawa na
may talong pa ngayon doon.
Inilawan pa eh! Inilawan pa. Alam mo rin yun? May, may, may taga-ilaw, may taga-ilaw.
Wala, no. May asot din pala.
Oo, may taga-ilaw pa nga.
Kapag may, para pag dyan ang may-ari, takbuhan.
Bagong din kami flashlight, tinitesting niyo ako malakas.
Hindi kamo, yung nahuli kamo. Abo! Kala namin, bukatot namin to. Hindi pala. Suri eh.
Ay, si Arliti ay.
Kala namin, bukatot namin.
Ah!
Isang kilo na po ang balde. May isang kilo.
Isang kilo balde.
Sakto rin ha.
May isang kilo ang balde.
May, may ano na may bumbag na.
Long hair, long hair na.
Longir na.
Wala na nagupitan.
Yan.
Hi mo sila, hi, hi. Dali, hi mo, dali, hi, hi.
Hmm,
Toko, toko.
Lula, kagat lula.
Sungit ka man.
Hindi ah.
Toko! Yung ano palaka.
Amoy lang lula.
Ano ba? Little cute.
Little cute.
Ayun, si Little Cute.
Little cute!
Little cute.
Hmm, gapkit oh.
Oh, gapakit agad.
Nanay din oh.
Ano ba rin digong? Huh? Tawag si digong. Si Little Cute.
Mga karabas, napakinabangan natin itong ating tanim-tanim dito. O kahit na nagadilaw-dilaw lang yan, sa ulan yan eh. Oh? Eh, sama na natin to sa ating recipe. Hmm. Hi. Oh, hi. Ayun pa oh. Ating tikman ang ating ampalaya. Oh. Hmm. Wala spray-spray yan kay para healthy. Aroy, ito. Naglanta na. Ihabol natin. Habol natin. Meron pa dyan, maan? Tama natin sa recipe ba? Yung kanya maliit pa oh. Ah, maliit pa. Malaki na dyan.
Sarap to. Ampalaya. Ampalayang bakod.
Pag may tanim, may anihin talaga.
Patunay niya, patunay.
Hmm. Hmm. Bukod pa yung napitas-pitas namin ni Papa P dito na hindi vlog. Ayos! Ang lahok sa recipe.
Ako sa recipe ni Papa Pina. Oh. Yun mga karabas. Pilihan na natin to. Eh, mix na rin pala. Mga babae talaga. Pilian na ng magagandang sizes. Ito matataba. Uy! Mabilis to boy. Huwag kang magbiro-biro boy. Masakit yan boy. Yung kulay. Ah! <laughs> Si Mama Abis gidi nakagat na yan. Sigaw-sigaw siya ay.
Si Ma'am Len.
Ma'am Len, ay Ma'am Len pala. Kagat, abo. Aray!
Ay! <laughs> Sakit din kasi talaga mga dito po baga brad oh.
Babae mon.
Hmm?
Hmm,
Babae.
Babae? Di.
Kung isa lang po, oh.
Babae magkagat sa'yo?
Kung isa lang.
Kamay? Kaya yan eh.
Di.
Sa ilong.
Hmm, kaya.
Sa ilong.
Oh. Ayun, Brad.
Kaya sa ilong.
Sa ilong lang.
Balik sa ilong tayo.
Up, sa labi.
Dugo yan.
Labi.
Bo!
<laughs> Sa tainga na lang, oh. Sa tainga.
Oh.
Guys. Oo, ah!
Ang laki mo no, yung babae.
Buge, gusto mo na. Ay, gusto mo sa ilong, buge?
Yun ang matapang pre, yung daw boxing hero, you know? Tingnan mo, nakaano lagi. Really, oh.
Aray, dikit ay.
Ba? Tapang yan. Yung dakma eda naman kanina. Oh, samantalang ito, oh, oh, wala man. Oh, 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 wala man. Bait man. Pero pag yan talaga dumikit sa'yo, ah.
<laughs> Wala ba ilalagay ko nga doon, oh? <laughs> Uh, kagat ka ng alimango, oh.
Tapang talaga, Brad. Abo, iba pa rin yung makagat ka bigla, hindi yung pagkapakagat ka, abo. Diba experience mo yan? Mga gasampa babae.
Iba rin talaga. Ro, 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 ro. Lakas, lakas. Damo.
Sigang talaga to. Perfect gid ang recipe ni Pongloy dito. Season pa na mataba ang talangka, abo. Damo na mo ubos kanin to, no?
Lakas sa kanin yan, eh.
Hmm. Laga lang ah, lakas. Sigang pa.
Talaga, oh, pukul, pukul. Tayo kakain talaga.
Oo, yan eh.
Ay.
Alam na to mamaya.
Alam na.
Kain baga ako tong babae lang. Abo, <laughs> ano ba no? Dami natin pre, no? Mga limang kilo pre, no?
Hmm. Ano tayo magkanin?
Tabunan naman natin kamukha niya eh. Hmm? Ito. Hmm. Mabait.
Ayun o, may dahon pa doon, oh, yun o.
Saan?
Okay.
<laughs>